Magandang umaga sa lahat at ngayon ay mag-review tayo para sa mabisang komunikasyon. Wikang may layunin, pag-unawa sa tono at layon. Ang mabisang komunikasyon na hindi lamang sa kung ano ang ipinahahayag, kung hindi sa kung papaano ipinaparating ang mensahe sa tagapakinig. Ang wika ang siyang kasangkapan sa komunikasyong magagamit sa personal o interpersonal. Pag sinabi nating personal, ito yung pakikipag-usap natin sa ating sarili, pagsusulat natin ng ideya batay sa ating sariling ideya, pagsusulat natin sa ating diary o talaarawan. Pag interpersonal ay nakikipagdialogo na tayo sa ibang tao. May tatlong salik na dapat tandaan upang maging mabisa ang komunikasyon. Una, ang tagapakinig, sino ang nakikinig o babasa, o ano ang kanilang pinanggagalingan, relasyon at inaasahan. Pangalawa, layunin. Bakit ipinapahayag ang isang mensahe? Pangatlo ay ang konteksto. Saan at paano nagaganap ang komunikasyon? Karaniwang tono sa komunikasyon. Magiliw, ibig sabihin ay ikaw ay sumusuporta. Formal, sumusunod ka sa estruktura. Sarkastiko, pabiro. Maawain, at tuwid. Kailangang piliin ang salitang gagamitin dahil iba or maaaring iba ang interpretasyon ng nakarinig sa iyong sinasabi. May ideya ka sa kaibahan ng konotatibo at denotatibo. Pag sinabi nating konotatibo, ang kahulugan ay nagmula sa interpretasyon, depende sa kultura ng isang tao, or maaaring sa sarili niyang pag-intindi. Pag sinabi nating denotatibo, ang kahulugan ay matatagpuan sa diksyonaryo. Tinalakay din natin sa klase ang intensyon ng komunikasyon. Maaaring ang intensyon ay magbigay ng impormasyon, humiling, manghikayat, ipaabot ang damdamin, o magpatibay o magpanatili ng relasyon. Mga konsiderasyon sa pagsusuri ng intensyon. Una, pagpili ng salita. Neutral ba, emosyonal o mapanghikayat ang kanyang mga ginagamit na salita? Tono. Siya ba'y magiliw? Siya ba ay sarkastiko? Konteksto. Ano ang kalagayan ng pag-uusap? Ito ba ay nakasulat na piraso? O kayo ay nag-uusap gamit ang cellphone? O ano ang lengguwaheng ginamit? Konteksto.
Tagapakinig. Sino ang kausap at ano ang relasyon nila sa tagapagsalita? At ang panghuli ay medium. Formal ba itong liham? Casual ba na pagte-text? Or isang anunsyo? Meron ding dapat tandaan sa komunikasyon sa digital, katulad ng paggamit ng malalaking titik, tulad ng paggamit ng mga simbolo or mga emojis, at iba pa. Mga estratehiya sa pagpapahayag ng opinyon, damdamin at intensyon. Una dyan, maaari tayong gumamit ng direkta at hindi direktang pagpapahayag. Pag sinabi nating direkta, ito ay malinaw at tiyak at nag-iiwan lamang ng maliit na puwang. Ibig sabihin, hindi na natin iisipin anong gusto niyang ipinarating kasi literal na yun talaga ang kahulugan nun. At ang hindi direkta naman ay mas banayad at madalas na gumagamit ng mga pahiwatig o mungkahi na kailangan pa nating isipin or pinapagalang pa natin yung ating sinasabi. Maaari din natin gamitin estratehiya ang euphemismo, na kung saan ito ay yung mga mabibigat o masasakit na salita ay pinapagaan natin. Pangatlo, paggamit ng matatalinghagang salita, paggamit ng mga metapora, paggamit ng anapora, paggamit ng mga iba't ibang uri ng tayutay o mga idioma. Sunod naman ay paggamit ng intensifier or paggamit ng mga, kumbaga, kung sa pang-uri, ito yung tinatawag nating pasukdol, no? Mas grabe yung mensahe o emosyon kapag ito yung ginagamit natin, tulad ng labis, tulad ng napaka, tulad ng pinaka, yan yung intensifier. Multimodal na teksto. Kailangan gawin ng mga mag-aaral ang pagbibigay kahulugan. Kailangan isaalang-alang itong sumusunod sa mga multimodal na teksto. Una, suriin kung paano nag-aambag ang bawat mode sa mensahe. Pangalawa, tukuyin ang emosyonal at attitudinal na mga pahiwatig sa pamamagitan ng boses, kilos at pagpapahayag. Pangatlo, maunawaan kung paano naiimpluwensyahan ng madla, layunin at platform ang mga pagpipilian sa pagtatanghal. At panghuli, kilalanin ang papel ng pag-edit, disenyo ng tunog, at mga biswal sa paghubog ng tono at kahulugan. Isinaalang-alang sa multimodal na teksto ang isang digital public service announcement tungkol sa kalusugan sa isip.
Una, isang script gamit ang suportado at inklusibong wika. Pangalawa, close-up shot ng mga taong nagpapahayag ng iba't ibang emosyon at galaw ng katawan. Pangatlo, nakakapawing pagod na background music. At pang-apat, mga pangunahing parirala sa bold at tekstong may mabagal na paglipat. Pag sinabi nating pangunahing ideya, ito yung pinag-uusapan or ito yung sentro ng isang teksto, kung saan ito yung binibigyan ng mga suportang detalye. Maaring iba ang pangunahing ideya sa pasalitang teksto, nakasulat na teksto, at multimodal na teksto batay sa mga estratehiya na ating gagamitin. Pagkuha ng pangunahing ideya. Una, maaari natin gamitin ang pagtatala. Take note. Maaari natin gamitin ang Cornell Method na kung saan hinahati natin sa tatlong bahagi ang isang teksto. Una, maaari natin kunin ang pangunahing ideya. Pangalawa, ibigay natin ang mga mahalagang detalye o yung mga supporting details. At pangatlo naman ay isulat natin ang buod. Sa pangalawa namang estratehiya na nauugnay sa pagtatala ay outline format. Dito, gumagamit tayo ng mga bullet points. Iniisa-isa natin. Una natin ilalagay ang pangunahing ideya. Tapos, ang kasunod nun ay mga suportang detalye. Pangatlo ay visual mapping. So ito ay mayroong diagram na kung saan mayroong mga salita na maaaring konektado doon sa pangunahing ideya na isinulat mo. Pangalawa na estratehiya ay ang pag-highlight. Sunod, estratehiya sa pag-unawa. Pwede natin gamitin yung pagtataya. I-evaluate natin ang teksto. Pangalawa, pagtatanong. Pangatlo, pagbubuod o paglalagop. Pwede rin natin gamitin yung pagbubuod lalo na kung mayroon tayong pag-intindi or comprehension sa ating binabasa o napakinggan. Ang bawat estratehiyang ito ay tumutulong sa mga prosesong nagbibigay malay ng pagpili, organisasyon, at pagsama-sama. Kapag nagamit natin ang pagpili, ito ay pagtukoy kung aling ideya ang pinakamahalaga. Organisasyon naman ay naayos natin ang mga ideya. Sa pagsasama-sama naman ay nauugnay natin ito sa ating mga dating kaalaman. Pasalitang teksto. Halimbawa ng pasalitang teksto, kaswal na pag-uusap, talumpati, panayam. Meron tayong sinusunod din na mga pattern o padron ng organisasyon o structure sa ating mga binabasa. Ito yung ilang mga halimbawa: kronolohikal na pagkakasunod-sunod, chronological order, sanhi at bunga, problema at solusyon. Sa mga nakasulat na teksto, ito yung mga halimbawa: sanaysay, liham, artikulo at oral na salaysay.
Ang multimodal na teksto naman, ito yung mga halimbawa, infographics, comics, at mga slideshow presentation. Upang matukoy ang pangunahing ideya sa multimodal na teksto, dapat nating alam ang visual na elemento. Kabilang dito ang mga imahe, diagram, at yung mga kulay na ginagamit. Na kung saan dapat kung ano yung mga imahe or mga simbolo na ginamit ay dapat konektado ito sa paksa. Pangalawa ay ang transition at layout. Sa mga digital na presentation gaya ng slideshow o online na artikulo, ang istruktura ay tumutulong sa lohikal na daloy ng impormasyon. Ang mga heading, ang mga bullet points na ginamit, animation sequence, at slide progression. Pangatlo naman ay ang caption o yung mga salita na nagbibigay paliwanag doon sa mga imahe na nakita natin, mga graph, at mga audio narration. Pagbubuod. Maaari natin gamitin ang paraphrase. Kumbaga, sinusulat natin, ginagamit natin yung sarili nating salita pero hindi nababago yung kahulugan. Pwede rin natin gamitin ang pagpapalapot. Ibig sabihin, binasa natin yung teksto. Kapag mayroon ng inuulit na ideya or mayroon na tayong napakinggan na paulit-ulit na lamang, hindi na siya isasali doon sa isusulat natin. So, maaari itong gamitin natin sa pagbubuod, itong paraphrase at saka pagpapalapot. Mga kontekstong mahalaga sa pagbubuod. Mga konteksto kung saan mahalaga ang pagbubuod. Saan natin ito nakikita? Una, sa akademikong setting. Halimbawa, pag-uusap ng inyong mga classmate, pagtuturo ng isang teacher. So, dapat marunong tayo i-sum up o i-summarize yung mga napakinggan o nababasa natin. Pero tulad ng sinabi ko, hindi natin ito mabubuod kung wala tayong pag-unawa doon sa ating nababasa o napakinig. Pangalawa ay professional na kapaligiran. Halimbawa nito ay yung mga report sa mga pulis, paano yan nila kukunin lang yung main idea o kukunin lang yung pinakamahalagang detalye doon sa isang report. Yan ay kumbaga sa mga may trabaho na, no, na ukol or sa mga doktor, paano nila kukunin yung mga mahalaga lamang na mga impormasyon sa kanilang mga pasyente. Pangatlo ay pang-araw-araw na sitwasyon. At yun lamang. At ipapaliwanag ko yung exam natin, type of exam. Para sa test 1 natin ay this is multiple true or false.
Tapos, sa test 2 naman ay multiple choice. Ito ay para sa English ha. Tapos, sa test 3 natin ay merong ibibigay na infographics. Tapos, dapat ninyong unawain yung infographics. Tapos, may tanong ukol sa infographics. Tapos, sa Filipino naman, test 1 is fill in the blanks. Test 2, tama o mali. Test 3, multiple choice. Tapos, meron din tayong pakikinig. Merong babasahin ng proctor at dapat yung masagot yung mga tanong. At higit sa lahat, dapat sumunod kayo sa instruction na write all your answers or all letters must be written in capital letters. So kapag hindi yun masunod, automatic ko po na mali. At saka pinagbabawal yung pagbubura at paggamit ng mechanical na panulat.